Re-reviewin naman ng Malacañang ang trabaho ng ilang itinalagang opisyal ng gobyerno bago ang Pebrero uno, twenty twenty-three o twenty twenty-four. Sa ilalim ng memorandum ng Presidential Management Staff, inoobliga ang mga presidential appointee na magsumite ng updated personal data at clearance sa iba't ibang ahensya. Nilinaw naman agad ng palasyo na ang pag-review lamang na ito sa performance sa mga appointee ng Pangulo. Inilabas ng memo ilang araw lamang matapos palutangin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang secession o ang tuluyang paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Sunod-sunod yang kinontra ng mga gabinete ngayon ni Pangulong Marcos Junior na mga dati ring nagtrabaho sa ilalim ng Duterte administration. Binabantayan din ng P N P ang mga grupong nagsusulong na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas.
TedFailon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.